Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Magagata ulit tayo ng ginataang gabi. Ayan. Inuna ko na yung laman na yan, nilaga natin muna. Malambot na siya. Ito yung ibabaw natin sa mga tangkay. Ayan. Agurong suso. 10 beses na nilinis ko. Kaya maputi na siya mga ka-idol. Yan. Wala kang maamoy na mabaho. Yung iba kasi may patay na suso. Inaamoy ko muna bago ko nilinis. Bago ko inuna ko yung suso mga kabugi kabonsai mga ka-idol. Bago yung tangkay. Inuna ko yung suso mga kabugi kabonsai mga ka-idol. Bago yung tangkay.
Lapot. Ito yung unang pigang gata. Pag wala nang sabaw, kukunti na, ilalagay na natin yan. Takpan muna natin mga ka-idol. Sili, maanghang din mga ka-idol. Maglagay tayo ng 10. Dalawa na yan. 10 sili. Nilagay natin yung unang pigang gata mga ka-idol, mga kabuka bonsai. Ayan na. Lumalapot na siya. Bali dalawang niyog lang to. Piniga kong husto. Malambot na siya. Oh. Yummy, lambot. Tikman nga natin to. Ang lagkit. Malagkit siya. Yummy. Maanghang. Lumalaban yung anghang niya. At medyo matamis. Pag naluto ng husto to, lalabas yung tamis niya.
Ganyan na siya mga ka-idol, open. Luto naman na kasi itong mga laman saka tangkay. Bango. Okay sa loob, walang nasunog. Dahil andun yung suso nasa ilalim. Saka yung laman nandito sa taas. Puro tangkay yung nasa ibaba. Malapit nang maluto mga ka-idol, mga kabog kabonsai. Oh. Yummy, yummy. Tikman natin. Ang sarap, tamis. Luto na mga ka-idol, mga kabog kabonsai. Para may konting sabaw naman. Yan, lalapot mamaya to. Thanks for watching mga ka-idol. Bye-bye.